Ilom sa ka nagvideos nonon.
Okay. So ayan guys, magluluto po si Auntie Sol sa ang mama ni sa habi ni Amore is magluluto ng adobong pusit. So ayan, oh. Ito po ang kanya mga lamas kay
Wag na yan.
Pwede tanaw nagyapon na oh.
Oh.
<laughs> So ayan guys, masarap po ito mamaya ang ulam.
Suka ni.
So yan ang pusit sa manulet. Apa kakatawag gid mi anang kuno anong manulit nga bikiri.
Ano man?
Kina diya man gina namo nagkuan sa kanitang gilingwa ba nga naay pan sa manulit unya naman day gid ay bikiri nga manulit.
Manulit.
Yan po ang mga taga manulit.
Hoy. Taga manulit ah.
Suot na ako ma.
Mickey Mouse.
Kayo ang luya.
So ayan guys, nagwapaha ko guys. <laughs> Hi! Nagwapaha ko guys. So may gabi sa tanan mga pag-antos sa kalibutan sa mga tao nga mga nag-antos na may gabi gyapon sa inyong tanan. For today's video ay magluluto po si auntie ng ano ba to? Nokos pusit na adobo para sa ulam naming gabi at may pakwitsaw si Mayora. <laughs> May pakwitsaw pa guys. Ayan guys. Kwitsaw at saka itlog. Oh. At si Uncle Coroy tuara.
Hi guys.
Oh. At si Dio nga nagwapaha nga akong BFF. Si Auntie Sol naghugas sa iyang kanyang mga paglutuan. Ay! So, ayan. Nilagay na po ang mga sangkap sa manolet. <laughs> Nilagay na po, oh, ayan, ang loya at saka bawang. Ang mga sahog sa pusit na adobo. So, ayan. At ayan na po, inilagay na po, tinanggalan na po siya ng tiyan sa kanya mga O mga laman-laman tinanggalan para malinis talaga ang ating pusit na iluluto ngayon guys.
Laman, laman.
So ayan. Oh. O di ba? O pak. Oh. Yan na po ng suka. At pagkatapos ng suka ay toyo tino. Toyo pagkatapos ng vinegar ay lalagyan na din ng toyos ang ating pusit. O, di ba?
Heaven.
Lalagyan ng kaunting oil para malambot ang ating pochinadal medley. <laughs> Oh, ayan ang toyo. Oh, di ba? At ready to cook na po siya, guys. Diyan lang po tayo magluluto. Mura sad ako ang luto. <laughs>
Abi na ko si Robert. Yes, sir.
Wow. So ayan na guys, luto na po ang ating pusit na adobo. So ayan oh, so di ba? Sobrang sarap po guys at magluluto pa ngayon ng noodles or kwitsaw. So ayan, ito po ang pare sa ano pusit sa ulam ngayon. So ayan guys. Para madagdag.
Ay, na naman sa Maricar oh.
Abya. Ako.
Na lang ko maglain.
BFF, nagwapaha ka BFF.
Isa mo talaga kinopaliton.
Din kay iya mahindi niya natunga daw.
Ano, nagwapaha man ka? Ay! Ay. Ginamos goy.
Kani ko ang kani.
Ang nokos goy. Ready to eat na goy.
Noodles din nun. Ay lang ang ginamos nun.
Ayan. Ang noodles, giapil na ako. Ang noodles sa Manolet guys. So ayan. Mag dinner na po kami guys. So ayan. Oh. Taga Manolet.
<laughs> Taga Manolet.
So, ayan na guys, kain na na po. So ayan, ang mga taga Manolet. Ngaon po kami guys.
Klaro ba kasi kung naong di nun?
Ah, ay wala pa man si kanto na. Kakay. Kasi kakay.
Wala mami. Isang.
Kakay ah.
Ano man? Ano? Dili ka sa nukos.
Ano man boy?
Nukos. Ako, kapatid lang ha. Nun, ano? Unsa man?
Angkol dili ano?
Kaon na ako. Ha? Ikaw ra magbutang. Sige. Ako na lang bi kay mga usik.
Narak ko la Manolet.
Sinunon ah. Klaro imo na na. Nunon oh, hindi sabaw nun.
Ano ko awan.
Anak. Gamay lang anak, abay sa duwa bi. Gamay lang.
Di
Ay sa gamay lang.
Ah.
Asa man na eh?
Away mo ko.
Luoy kay itong bata ba nga isumba ba.
Kulata.
Ay, balita ba yan to?
Tagasa man. Nungulata.
Hindi nga na to na taga-lower, anang ulata.
Classmate lagi kuya sa classmate daw ni Dio. Uy kay pa na ang bata.
Ang wala tagasa man.
Taga diri ra gyapon saan estudyante sa nasyonal.
Gangster man daw sila.
Mga bagang.
Gangster, gangster.
Muna sa national karon stricto kay sila. Ano wa na to nga ano? Ay pagayaan niya human. Kuha ko no. Manulit ra man nun atong biglan. Si Madam Manulit na nag-eskwela.
Alas 7 pa na siya mag-out ba?
Ang itlog tanan ma.
Alas 6, 6:30 pero magbaklay pa siya.
Naman hay man na. Sudan atong ito.
Ma, i-try.
Oh. Fried na. Fried na tag itlog.
Sana mga tama.
Naman na siya sa plaza nun.
Yan.
Okay. Okay.
Ang kam, kuha na isip mo sa klase na. Gusto niyo sa klase na. Kamagin puno.
Ika, magtilaw ta kag nukos, goy.
Nukos.
Malaki siya anak nun, eh.
Dapat siguro niya.
Diyan sa baang nun.
Hindi sa tura sa siya. No. No, di ba?
Ang gwapo ba ang anak ko? Langga pag ako na siya di ang nunon kay wala naman milain bata nun.
Kamunguran ka.
Langga pa na naman siya.
Kato
Haba klang kay nagmedyo na mas nunon klang.
Kato gani among kamanguran gani pagkamingyo na. Gilak dito akong papa sa una. Ug akong nanay.
Yun sa Mami Aldita nun.
Ibi kay hoy. Hindi atong gabi iba na nito.
Ano? Unta.
Lubog si Ibi ba?
Ah.
Binayot.
Ano?
Ang ngayon ka na sa kay ga-interview na sa Mr. Gidia ka ng kapunungan sa kwan babal-habal sa Proknibe ka nang naman na sila party-party kadawan sa January. Ang nakadaog kay si Benji Baw.
Unsa? Unsa? Ah, wala na tayo tubig sa Russia pa ba? Wala na napansin. Ate, tubig bugnaw na ito.
Ay ko mo.
Wala rin tubig sa manulit, goy.
Unsa ka goy?
Ano, nagsakit ko ba imong ngipon? Anak, oh. Anak, oh.
Paliko na yung kutso kay mo ang ginagay. Natungga nga ay nagpa.
Ito na, humok man na. Kitswa na nagkuan.
So ay hi mga kasyagit. So tapos na po kaming kumain. Busog lahat po. Masarap po ang ulam po namin. So thank you so much kay Auntie Sol sa family ng Habi Dabi ni Amore. So maraming salamat. So thank you guys. Hindi nag-skip ng aking ad. So thank you so much mga kasyagit. So back.